Ano ang gagawin mo kung ikaw ay haharap sa isang impeachment trial na kasing seryoso ng kaso ng Bise Presidente Sara Duterte? Maligayang pagdating sa AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Ang Pilipinas ay kasalukuyang nasa gitna ng isang pampulitikang sigalot kung saan ang impeachment proceedings laban kay Bise Presidente Sara Duterte ang sentro ng atensyon. Ang Kamara ng Mga Kinatawan ng Pilipinas ay bumoto upang ipa-impeach si Bise Presidente Duterte dahil sa mga paratang ng pagplano na patumbahin si Pangulong Ferdinand Marcos Junior, malawakang katiwalian at pagtataksil sa tiwala ng publiko. Sa pamamagitan ng two hundred fifteen boto pabor, ipinasa ang reklamo at ipinadala ito sa Senado kung saan magsisimula ang impeachment trial. Inanunsyo ni Senate President Francis Escudero na magsisimula ang trial pagkatapos mag-reconvene ang Kongreso sa Hunyo two, twenty twenty-five. Ang Senado ang magsisilbing impeachment court at ang kinalabasan ng trial na ito ay maaaring magtakda ng hinaharap na pampulitikang kalakaran sa Pilipinas. Bilang tugon, nagsampa ng petisyon si Bise Presidente Duterte sa Korte Suprema upang kwestiyonin ang impeachment. Ang hakbang na ito ay nagdadagdag ng komplikasyon sa kasalukuyang sitwasyon dahil ang desisyon ng korte ay maaaring mag-impluwensya sa daloy ng trial. Bukod sa impeachment, nakaharap din si Duterte sa mga kasong kriminal na isinampa ng National Bureau of Investigation para sa sedisyon at malubhang pagbabanta, bunga ng kanyang pag-amin na kumuha siya ng mamamatay tao. Kasalukuyang nire-review ng Department of Justice ang mga kasong ito na maaaring magresulta sa karagdagang legal na aksyon. Ang impeachment ay lalo pang nagpalalim ng pagkakabahabahagi sa pagitan ng mga pamilya Duterte at Marcos na nagpapalakas sa tensyon sa politika. Ang opinyon ng publiko ay nahati at sa paparating na midterm election sa Mayo, tiyak na magkakaroon ng malalim na epekto ang mga pangyayaring ito. Ang impeachment ni Bise Presidente Sara Duterte ay isang mahalagang sandali sa politika ng Pilipinas. Ang kinalabasan ng trial at ang mga darating na eleksyon ay maghuhubog sa direksyon ng pamumuno ng bansa sa mga susunod na taon. Patuloy na mag-update sa isyung ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe sa AngKampanero para sa mga susunod pang balita at pananaw.